Pigeons, hindi lang sila basta ibon. Sila ay mga atleta, kaibigan, at bahagi ng kasaysayan. Ako si Jaime Lim, at welcome sa Pigeon Talk one oh one.
Konti lang north ko.
South ilan?
Mga one thirty.
Sa- South mabilis mawala.
one fifty na.
Oo, ubos na ubos.
Ubusan.
Ah, one fifty.
one fifty so.
Ubos ng ubos na sa training pa lang, ubos ng ubos.
Ito na yung ano nyo, Sir Jaime. South, ah, North and South team yung pang P H A.
North and South. Kunti pang kulang. Eh, tatlong north akong pahabol eh, kinatay.
Open na po talaga ano, yung ibabaw.
Mm.
Tapos dito na lang sila sa mga gilid.
Oo.
Pero pag malakas yung ulan, Sir Jaime, hindi naman sila nababasa rito.
Hindi naman. Papasok sila. Marunong eh.
Hangin, kaso ang hangin nyo lang po, nasa taas lang. Sa taas lang nanggagaling.
Mm. So, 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 yung sa side ng hangin ko.
Tumalo sa gilid. Ah, dito lang po.
Side, both side, dito meron konti. Ito hindi ko pwedeng gawin ko dahil parking eh. <laughs> Matatay yan mga kotse. Pero doon open.
Sir, eh, sabay yung ano? Sabay yung lipad nila, north and south?
North and south.
Sabay lumilipad?
Ha?
Sabay po lumilipad?
Sanay?
Sa, sabay po lumilipad?
Magkasabay po.
Ah, hindi, hindi.
Wala lang.
Ah, okay, wala.
North lang, south hindi pa.
Okay, wala.
Bata pa.
Eh, puro na.
Naka-pedering na eh.
Hmm?
Naka-pedering na po. Mga north po ito, Sir Jaime.
South yan. Ito.
South po ito?
Y- yung mga cat?
Ito north.
Tama?
South. North buo na.
Ito north.
Ikuan mo sila kung ano north, ano south. Eh, ikaw, ikaw. Ikaw, ikaw, Maki. Masanay ka.
Gitna yun. Yung gitna.
Ah,
Siya pumasok sa gitna. Tapos yun. Sa idol.
Gitna lang.
Yeah.
Open loft niya, pinapasok na kagad, hindi buong araw.
Alin?
Open loft niya.
Ah, sa labas ata. Ikaw,
Wala. Maki, open loft mo what time?
What? Alas dos, boss.
Bata pa yung mga
Ah, lalabas mo ulit. Kanina umaga, pumasok sila.
Apo.
Ba't di tuloy-tuloy?
O, boss.
Ba't di diretso na lang?
Lalaki, boss. Hiwalay.
Ah, hiwalay lipat. Ay, labas. Okay. Tama. Kasi baka mag... Minsan namumugad na lang saan-saan. Sabagay, pag pumasok na siya, pwede lumabas sa...
Maki! Huli mo ako isa pati isa eh. Ako ka. Ah, ito no. Hmm. North ba yan?
South.
South yun eh. Ito, ito, south.
Pakpak no. Compare. Tatlo. Dalawa.
Tatlo. Napul ko kagabi isa. Yung isa, ipul nyo yung mga nauna. Mamaya o bukas, ha?
Ito, ano. Apat.
Tatlo, tatlo. Cut. Tatlo lang.
Pinulos na binunot niyo. Monthly bunot niya. Monthly po bunot niyo, Sir Jaime.
Ah, uh, tutusin two weeks pwede na. <clears throat> Hindi nila nabunot eh. Kaya kagabi nakita ko ako nagbunot. Kagabi na ako nakapag-check eh.
Sa hangin.
Ah.
Yung uh,
Taas no, lamig.
Taas. So hindi sila direct.
Hmm.
Yung natanggal, bin- hindi pa naibalik ah.
Dito, boss. Um, sila natin.
Balik na. Makasugatan sila dyan. May nahulog yan ha. Palara.
Makapag-derby lang ang ano. Hmm, yung pahinga.
Hindi, open lang yata to. Open lang to, Sir Jaime. No? Ganito lang no, hanggang karera.
Alin?
Ganito na to, no?
Ganun na.
Oo, oh, doon sila magpapahinga.
Sa gilid lang. Mm, sa gilid.
Maliwanag pa rin.
Madilim sa inyo. Yung sa baba kaya, dito hindi. Yun ang sinasabi ko, Miguel eh. Kailan madilim eh. Dati ginagawa ko.
Full rest mo.
Pag full rest, pag uwi.
Diba, Maki?
Dati may box pa ako eh.
Pahinga sila ng ano.
Pinapahinga.
Madilim. Ito yung bago.
Mm, so.
Sir,
Ah, ito yung kinuha doon.
Kita rin to sa baba, boss.
Ha?
Eh. Kita po.
Yung, yung kantin.
Sa baba. Dito sa may parking po nila, boss.
yung kantin, laki nito eh.
Kita.
Yung kwan, lumilipad ba balahibo doon sa parking?
Hindi, wala po.
May,
Pati nga ipot, wala eh.
Tsaka sa hindi, ipot wala.
Sa sasakyan, wala.
may ginawa akong bago na kita.
Diyan sa gilid.
Diyan sa gilid po.
Wala, nakita ko eh.
<laughs> Dito, dito.
Walang ano balahibo eh. Kaya pag ano, hindi natin ilagay yun.
Okay, siya, boss.
Parang ano eh, maliliit, pinong-pino lang eh.
Nangyari.
Oo.
Kasi bak lumipad kakaya eh.
Kaya sa gilid.
Ito yung kwan dance studio ng wife ko.
Mm.
Dito siya nagpa-practice.
Galing.
Lumalaban siya sa England, sa Blackpool, eh, eh, all over the world.
Ah, kaya parang ganda katawan nila.
Mm.
Yan, ito maganda. Ito maganda, boss. Yung maganda ibon dito. Ganda ng hangin dito eh.
Mm.
Mm.
Yung ganda ng molting, oh. Ang ganda ng molting ng ibon niyo rito sa Jaime.
Mm.
Pero ang ganda.
Kasi yung hangin ang ganda. Ang ganda ng molting.
Pag splitting, after splitting dito.
Mm. Wala, walang balahibo siya. Kumano sa ano.
Kaya nilagay ko ito, baka lumipad. <laughs>
Wala lumulusot.
Chicken wire lang siya.
Maluwag pa nga yun eh.
Hmm. Chicken wire.
Siguro sa ano na kasi luma umaano yung ano, kumakalat na yung balahibo.
Kikinis ng ibon ni Miguel ah. Miguel, ang kikinis nito ah.
Stock yan.
Dalawa yan.
Tapos na ito gamitin?
Oo, stock. Doon
Maganda.
Yung iba breeder, yung iba stock bird last year.
sa likod meron pa. Dadaan to, meron pa isa.
Hmm, mga tumapos. Ako ginamit lang, ibinread lang pang stock.
Hindi, stock tapos may winner.
May winner na.
Parang ganito rin sa atin yung ano palaki.
Hmm, sa stock mo, boss.
Stock mo.
Hmm. Ganda kasi ng hangin dito, Miguel. Galing ng ginawa mo rito. Makakapagpahinga yung ibon. Tama, paghapon ng lamig na.
Oh. Pag umaga lang, may umaga sakto lang.
Pag umaga, yun ang pinakamaganda yung umagang araw.
Hmm.
May amoy ah. Patay, daga siguro.
Meron ba sa kabila? No?
Hindi ko pinapakita sa bisita.
Ano yan?
Ah.
Ito ka, doon ang hen. O ito hen.
Ito, cock hen, tapos yung sa dulo hen.
Eh, matalas i <laughs> matalas mata matalas mata ni
Ah?
Dami yung hen, ano?
ni ano Russell, eh.
Hindi, sa taas naman yung cock.
<laughs> Walang ito ito. Gawa-gawa ng loob. <laughs> Puta, kulang na kulang.
Opo.
Yan, pag nilagay mo doon, tapos pag breeding, matibay.
Opo, hmm.
Pagka ano talaga, pagka medyo mahirap. Ah.
Pag pinapagawa ko, sandali lang. Dalawang, tatlong araw, tapos sila.
Mawawala na lang pa. Malalaki.
Ano siya, dami ng
Yan yung lasang gamot eh.
Ah, hindi yan, ano, ito eh.
Ulo ah, ulo.
Si Russell, matangkad. Russell, ulo ah. Ulo.
Sir Jaime, ilan loopman nyo?
Ha?
Ilan po loopman nyo?
Walo.
Walo?
Sa inyo.
Kay boss, walo rin yata. <laughs>
<laughs>
Ah, pito yata ka, boss.
Saan? Eh, sa Paranaque? Apat?
Ah, ay, apat.
Dalawang beses pinapalinis ko.
Oo nga po, linis po. Malinis. Mas maganda yung
Two times. Dalawa. Ngayon siyam sila kasi may uwi. Tapos pag training, iba yung taga-training.
Yung, yung ano po, yung driver niya po, no?
Ah.
Ano? Oregano. Oregano, ang dami.
Oregano, bagong tanim.
Ubus ng ubos.
Nilagay lang namin doon, pag naka-open loft, sila na tumutuka.
Hindi na po kumakain. Ah.
So, so pinakuha ng
Pigeons, hindi lang sila basta ibon. Sila ay mga atleta, kaibigan, at bahagi ng kasaysayan. Ako si Jaime Lim, at welcome sa Pigeon Talk one oh one.